Unang araw dito sa Malaysia. Nakarating nga kami dito sa Malaysia ng madaling araw na. Nandito kami ngayon sa Taman Melati, dito sa east portion ng Malaysia. Kasi dito kami nakapag-book sa Klook ng magandang apartment. Sa 15th floor po kami, kaya naman overlooking ang Malaysia or east part of Malaysia. Hindi naman siya nalalayo sa Pilipinas. Ang kaibahan nga lamang po is ang araw na sumisikat pag 8 a.m. na. At pag 9 p.m., eh, tamang-tama na madilim na. Unang-una po namin pinuntahan ang Kuala Lumpur Tower. Makikita nga dito ang buong syudad ng Malaysia. Kasi napakatayog po nito, napakataas. Halos glass ang lahat. Meron silang paandar dito na pwede kang magpo-photoshoot sa all glass portion po ng tower na ito. Kaya kung may fear of heights ka, eh talaga namang matatakot ka. Pero ako, gustong-gusto ko kasi wala akong fear of heights. Makikita din dito ang Twin Tower of Malaysia. Around 3 p.m. po kasi kami na nandun kasi yun po ang booking namin. Klook pa rin po nag-book si Ate Sharon. Pagkatapos nga dun sa KL Tower, dito kami dumiretso sa Twin Tower of Malaysia. Nakatanyag na struktura ng Malaysia. Talaga naman pong napakaganda. Titignan ang Twin Tower, parang nangungusap ito sa iyong mga mata. Parang may buhay. Ang saya po talaga ng experience. Ang nakikita mo sa TV, eh nakikita mo na rin sa personal. Walang patumpik-tumpik pa, eh di pagkatapos ng unang araw namin sa Malaysia, nagtungo na naman kami agad sa Singapore! Dahil hindi kami nakaabot ng flight namin sa plane, ay nagbus po kami patungong Singapore from Malaysia. Mga 4 na oras po ito. At syempre, dumaan din kami sa immigration. Eto, papasok na kami sa Singapore. Nandito na talaga kami sa Singapore. Dito po kasi ang bus stop nila. Kaya unang-unang impresyon ko sa Singapore eh, ang ganda! Kasi sa istruktura pa lang ng kanilang mga buildings ay talaga namang advanced po ang kanilang mga structures, mga building structures dito. Hindi ka rin po makakakita ng maraming motorsiklo kasi halos nakasasakyan. At taxi lang ang mga sasakyan nila dito. At ang mga buildings nila ay talaga namang advanced. Iko-compare natin sa atin. Ang panahon ay maaliwalas, hindi gaanong mainit, hindi rin gaanong Malamig ang unang impresyon namin sa Singapore. At eto na nga't una naming pinuntahan ang Flower Dome. Ang Flower Dome nga po ay isang napakalaking place na lahat-lahat na nandito ay mga bulaklak. Iba't ibang klase ng mga tanim sa kahit anong parte ng mundo. Alam nyo ba na ang dami-daming foreigners dito? Kasi talaga namang foreign destinations ito. Kasi malapit lang din ito sa mga super tree na mamaya ay ipapakita ko din sa inyo. Ang mga foreigners na nandito ay kalimitan mga puti. Mga Americans, Australian, mga Briton, and of course, Asian. Marami din kaming nakilala dito na mga Pilipino din. At of course, mga Bisaya. Usually mga taga Cebu. Kasi nagpunta din sila dito para naman makita ang ganda ng Flower Dome. Napakarami ng mga tanim dito. Malulula ang mga mata mo sa lahat ng mga napakagandang mga tanim, mga bulaklak, at kung ano-ano pang mga cactus, at iba pang klaseng succulents, mga iba't ibang klase ng mga vines, iba't ibang uri ng mga roses, may patulips pa nga, at kung ano-ano pang variety ng mga pines o pine trees. And of course, mayroon din sila ditong mga cherry blossoms. My God. Kaya naman nung kinagabihan na, eto na ang pinaka highlights ng lugar na ito. Yung hinihintay ng lahat. Libre lang po ang panonood dito sa Super Tree. Nakasalukuyang nagpe-perform ng kanyang Super Tree Rhapsody. Kung titingnan mo nga naman itong mga Super Tree na ito ay para bang nangungusap sila sa isa't isa. Pabonggahan sila kung ano ang kanilang ipe-perform. Depende po kung ano ang tugtog. Inaayon din sa saliw ng musika ang kanilang mga performance ng mga lights. Napakaganda nga naman talaga ang panoorin ang Super Tree Rhapsody. Kakaiba nga talaga ang Singapore. Hindi lang sila advanced sa kanilang mga istruktura, advanced din sila sa kanilang mga foreign and local destinations. Dami-dami nilang ino-offer sa kanilang mga bisita saan mang panig ng mundo. Pagkatapos nga naming manood doon sa Super Tree Rhapsody at saka namasyal sa Flower Dome, eh ready na kaming umuwi. Habang nakasakay kami sa taxi, eh napamangha talaga ako sa lugar na ito. Kasi hindi pa rin ako makapaniwala na nandito na ako sa Singapore.
Kasi naman, hindi ko talaga inakala na makakapunta pa ako sa ibang bansa. Kaya naman napakaraming salamat sa oportunidad at sa mga tao na tumulong kung bakit ako nandito ngayon. Flexing all my benefactors and the family of my Habibi. Ang lugar po pala na aming nestinahan dito is ang lugar na malapit sa Bugash. Meaning sa sentro talaga ng Singapore. Malapit ito sa mga kainan at malapit din ito sa mga shopping destinations na mga mura. And of course, malapit sa bus station. At of course, malapit din sa mga train stations. Pagka kinabukasan niya, ready na kami papunta sa aming next destination, day tour number 2. Nakasakay kami ngayon sa isang bus patungo po kami sa isang napakatanyag din na tourist destinations dito sa Singapore. Talaga nga namang napakarami ding mga foreigners na nagdadagsaan dito sa lugar na ito. Welcome po dito sa Universal Studios Singapore, kung saan ay ating susubukang sumakay sa mga rides nila na nandito sa loob. Habang papasok pa lang kami, nakikita nyo ba na ang dami-dami talaga mga foreigners dito, mga tourists, galing po sa iba't ibang sulok ng mundo. At napamangha po talaga ako dahil ang mga nakikita ko sa TV ay masasaksihan ko na sa personal at mararanasan ko ng sakyan sa totoong buhay. Talaga nga namang nakakakilig ang feeling. Sumakay po tayo sa roller coaster. Experience din natin makita si Bumblebee sa malapitan. At natakot sa mommy rides. Talaga nga namang kulang ang buong araw para lang doon sa Universal Studio. Kaya kung balak niyong pumunta sa Universal Studios, mag-book na kayo ng express booking para naman hindi mauubos ang oras niyo sa kapipila. At ang last destination nga namin sa araw na ito ay ang napakagandang Merlion Park dito sa Singapore. At talagang napamangha ako dito sa park na ito. Bukod sa napakagandang mga ilaw, sa napakaraming mga tao, kitang-kita din ang pamosong Marina Bay Hotel. Nakikita ko sa TV ay nakita ko na sa personal. Paborito kong Crazy Rich Asian na movie, yun, dun po yun sinut. Nyo ba na pagpasok ko pa lang ay napapawaw na talaga ako hanggang pag-abot ko dito sa likod ni Merlion. Naglakad-lakad pa kami ni Habibi patungo doon sa may parte na pwede kang mag-picture taking, nakitang-kita mo ang harap ni Merlion. Kasi doon sa parteng yon, mas magandang kumuha ng mga pictures at videos. Para klarong-klaro si Merlion sa picture taking namin mamaya.
Kasi nga dapat kumuha tayo ng maraming pictures at maraming videos sa mga lugar na pupuntahan natin para naman masigurado na meron talaga tayong remembrance sa lugar na yan dahil hindi natin alam kung kailan tayo makakabalik. Sinulit nga namin ang buong gabi na yan para mag-picture taking at kumuha ng mga videos. Kaya naman wala akong masabi sa lugar na ito bukod sa sulit ang pagpunta mo dito at napakaganda. Libre po ang pagpasok dito kasi park lang po nila ito. Mapapasana all ka na lang talaga sa park nila. Kitang-kita naman ng lahat ng tao na nag-e-effort talagang kumuha ng videos at pictures kasi maganda nga ang lugar. Kinabukasan ay it's time to go back to Malaysia. Papakita ko muna sa inyo yung video na yan kasi maganda talaga ang kanilang mga bus. At talaga namang pwede kang sumakay sa mga bus stations lamang po. At abangan nyo ang next ko na video na ipapakita ay ulit yung mga lakaran namin doon sa Malaysia. Kaya maraming salamat po sa mga nanood ng video na ito. At sana naman ay nag-enjoy kayo sa ating tour galing Malaysia to Singapore. Shout out po sa lahat ng mga viewers dyan at mga new followers. Maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa aming mga tour. More power po sa inyong lahat! I hope na marami kayong natutunan sa ating tour. And of course, God bless po sa inyong lahat. Salamat sa panunood. Buyers! Follow me for more!